Dako tayo sa probinsya naman. Lalaking dating miyembro po ng grupong makakaliwa, sumuko at nagsurrender ng baril sa Baler Aurora. Narito ang balita ni Romel Roque.
DZME Radyo.
Yes, Kante, voluntaryong sumuko at nagsurrender ng baril sa Baler Municipal Police Station, lalawigan ng Aurora ang isang lalaki, dating miyembro ng grupong makakaliwa. Hindi ibinigay ng PNP ang pangalan ng lalaki na isang 30 anyos, may asawa, dating kasama ng o kasapi ng Pambansang Katipunan ng Magsasaka o Magbubukid, PKM. Ayon kay Police Colonel Robert L. Pitate, Provincial Director ng Aurora Police Provincial Office, matagumpay ang operasyon na isinagawa sa Barangay Sabali, Baler, Aurora ng Persa Provincial Mobile Force sa koordinasyon ng Provincial Intelligence Unit, Aurora Police Tactical Interdiction Unit, Regional Intelligence Unit 3, Casiguran Maritime Law Enforcement Team at Baler Municipal Police Station. Isinurrender ng lalaking isang caliber 38 revolver, walang bala at walang serial number. Nasa kustodiya at pangangalaga ngayon ng Aurora Police ang lalaki na binigyan ng special treatment na higit na makakatulong dito. Mula sa lalawigan ng Aurora, with Henry Mendoza, ako si Romel Roque, nag-uulat sa Target on Air ng DZME 1530 ang Radyo TV.
DZME Radyo.
Maraming salamat kay Romel Roque.